Good morning, guys. So ngayon po, no, ipapakita ko sa inyo yung space namin sa inaalagaan namin ng mga manok. Yan po, makikita nyo na medyo malapad po yung ano namin, yung lugar, no. Yan, para safe sa mga manok. Yan po, nag-start lang po yan sa 6 heads or 5 heads. Ngayon po, tingnan nyo po, napakarami na po nila tsaka malulusog na mga manok. Yan. Yan naman po ang mga bagong pisa na mga sisiw. Yung ginagamit namin naka Vitamin Pro po yan. Yan po, maniwala po sa hindi, nasa 5 heads lang po yan nag-start. Yan po ngayon, oh, makikita nyo ang dami na po nila. Kaya, yan po.